Ayan, saan ka po galing kahapon?
Galing ako kahapon ng Mauban, Quezon, Cagbalite, Mauban, Quezon.
Opo.
Tapos ngayon, dahil sa inabot ako ng gabi ng biyahe, napunta ako sa Channel five sa Novaliches.
Oo.
Yung pala, ang Channel five dito na pala sa sa Boni na pala.
Sa Boni na po.
Kaya mag, nung ano gabi bumiyahe ako hanggang madaling araw papunta dito mula Novaliches papunta rito sa ano sa Boni Avenue.
As pero nakausap mo si nakausap mo si si Raffy.
Ha?
Nakausap niyo po si Raffy Tulfo.
Ang ang nakausap yung mga ano lang, mga tao lang.
Mga tao niya.
Kaya lahat ng assistance naman para rin yung kay Raffy, Raffy Tulfo na.
Oo. Tapos binigyan ka naman ng assistant ng pera.
Oo, pera at saka papunta ron yung uh, kung sa ano ko sa mismo doon sa sa ano sa Mauban yung kailangan ko na tao inano niya sa akin. Kaya ako malaki ang pasasalamat ko kay Senador Raffy Tulfo sa mga staff at saka bukod pa doon yung mga mga saba na mga ano at saka yung mga sasakyan ko na bigyan nila ako ng mga tulong na kahit sa pinamasa.
Ayan. Ayan. Ay, ayan guys, si, si tatay po ay nakita ko doon dahil pumunta rin po ako doon kay Sir Raffy Tulfo. Tapos nagtanong po siya kung saan po yung sakayan papuntang P I T X. Hindi nyo, niya po alam kaya sasamahan po natin siya hanggang doon. Ayan. Ihatid po natin siya dahil yun doon din, din naman ang way ko kahit dapat sa Heritage na po ako sasakay pero ihahatid muna natin si tatay hanggang sa P I T X. Ayan po. Ano nga po pangalan niyo, tay?
Ted Mercado.
Ayan, galing na po siya kay Sir Raffy. So, tara na tayo, doon na muna tayo sa ano.
Oo.
Yan, yan, ganyan po. Opo. Yan, sige, pasok ka na, tay. Likit, dalhin mo yan, tay. Kunin mo. Yan, sige. Sige po, pasok ka, tay. Yan. <laughs> Di ba? <laughs>
Alam mo, Nini, alam mo,
Mm.
matagal akong hindi nakarating ng Maynila kasi sa nagpatakbo ako ng resort.
Opo.
Yung M B B Resort kasi inano ko yun. Marami mga, marami akong mga naging bisita nung hindi pa akong ganito.
Oo.
Natutulungan ko sila, masayang masaya sila kasi hindi ako mahal magmaningil dati.
Oo.
Ngayon, ang mga may resort, grabe Paniningil ngayon.
Oo.
Pero kung mayroon kayong mga kai- kaibigan na doon, mag-ano, stay na lang kayo sa ano to, tabing dagat, mayroon kayong tent na dala, mas makakamura, ma- magsasawa pa kayo.
Ah. Ah. Ah, ma hayaan mo tayo pag ano makarating kami doon.
Oo, ganun ang ano, magdala kayo ng tent.
Ah. Opo.
At tutulungan ko naman kayo para mag-enjoy kayo roon na minus gastos.
<laughs> Opo. Ah, sige tayo, dito muna tayo.
Oo.
Papunta po tayo sa P I T X, tay. Malayo pa po kasi. Tapos doon ka nasasakay ng papuntang Lucena.
Ay.
Meron din naman doon sa papuntang Buendia, ng ano, kaya lang maliligaw ka pa. Di sa P I T X ka na.
Hindi na, wag na. Papunta, ano na, Alabang.
Opo. Oo.
Ako din, Lucena, direct Lucena na.
<laughs> Oh, meron po sa P I T X.
Yan, dahan-dahan lang tayo ha.
Oo, dapat pala doon tayo sa elevator.
Oo.
Kaya mo ba bumaba?
Okay lang.
Nagkamali ako mga lods, dapat sa elevator pala kami. <laughs> Eh, tama lang yan, exercise si tatay.
Oo.
Diba? Kawawa naman, nakalimutan ko, eh, meron palang elevator. Sorry tay, nakalimutan ko kasi meron palang elevator dito. Ayan, dito kami ngayon sa M R T.
Explain po sa di makakasakay, huwag pong pigilan ang pagsara ng pintuan.
Ano ni Senador Raffy Tulfo.
Oo.
Ang bababait, eh, yung ano, kung may magagawa silang tulong para sa'yo, ginagawa nila talaga.
Oh, ganun po talaga sila, si, uh, tay.
May, oo.
Ginagawa nila yung lahat ng makakaya nila naman.
Oo. Di na, di nila iiwanan na mamumroblema yung mga lumalapit ng tulong.
Mm.
Manatiling nakahawak sa mga safety handrail. Iwasang sumandal sa magkabilang pintuan ng tren. Bigyan ng prioridad sa upuan ang mga senior citizen, buntis, may kapansanan at magulang na may kasamang bata.
Dito wala.
Ingatan po ang mga personal na gamit, pati na rin po ang card na gagamitin sa labas ng istasyon. Bawal din po kumain, uminom, manigarilyo sa loob ng tren at istasyon. Marami pong salamat. Next station, Buendia. Ang pintuan po magbubukas.
Jam Transit.
Buendia po yun.
Buendia.
Opo.
On the way ka rin doon, pwede ka?
Mamaya pa pong hapon.
Sa
P I T X po ang ano ko ngayon. Pero pwede kitang idaan doon, tay.
Oo, edad mo.
Sa ano na lang, sa jam.
Oo. Oo, sa jam.
Sige po.
Doon na lang.
Dire- Diretso Lucena na.
Apo. O meron nga doon, kaya di ba sabi ko sa'yo may option. Pwede sa Buendia.
Oo.
Malapit lang naman yun. Pangatlong ano lang po yun. Ah, okay. <laughs> Sige tayo mamaya nang usap. Ayan, may kasabay kami. Teka na, tay. Sakay ka doon, tay. Bilis. Doon po. Yan, sumunod ka lang dyan. Pasok mo yung ano mo, tay. Yung... Tay, pasok mo yung card mo. Sige po, doon tayo.
So, sabi mo kanina, ano ka na sa pamasahe?
Ah.
Ah, dadagdagan natin.
Wag na.
Round M R T.
<laughs> Welcome, tay. Welcome.
Thank you po.
Ayan, si tatay, Englishero pa pala. <laughs>
Yeah.
He came from Raffy Tulfo actually. At ano naman, natulungan naman siya doon. Happy ka naman sa pagpunta mo kay Raffy Tulfo.
Big happy because all I need, he gives, he gives me.
Ah, pero, ah, that's good.
The office is uh, open for those poor like me to ask help.
Good.
Okay.
Ayan, mamaya-maya maghihiwalay kami doon sa Buendia. Hatid ko lang siya doon, tapos uwi na ako. May pasok pa ako, pero mamayang hapon pa naman. Diba mga Lods? Goods. So, ayan guys. Sasakay naman kami dyan. Tara! Ayan. Ito tayo. Ayan na tayo. Dito. Ano? Sige po. Ingat. Buka doon tayo. Malapit lang naman tayo.
Ha?
Malapit lang.
Ah, malapit. Masaya ka ba o enjoy ka ba sa ginagawa ng gobyerno ngayon?
No comment?
No comment. Pero yung ano, sa pag-iikot ko, na ganito na ako, ah, nakita ko naman na kakaiba yung ginagawa ngayon ng mga ano, kasi lahat nakakatikim. Yun lang assistance, mga assistance, lahat nakakaano, estudyante, mga ano, okay. Pati nga mga workers, di ba, may mga assistance ngayon. Dati wala yun.
Mm.
Bahala ka sa buhay mo. Tayo, tayo, Buendia.
Nang ano po?
Buendia?
Ano po, Libertad pa po itong susunod.
Ah,
Yung next pa.
next, uh, next. Ito, first time ko nakasakay dito.
Ah, so ma- happy ka. <laughs> Buti na lang pala hindi tayo nag-jeep. Pwedeng jeep eh sa baba.
Oo. Oh, mabuti dito mo ako sinakay. Para natikman ko naman yung bagong M R T.
Mm. L R T po ito. Ang, ang M R T yung sinakyan natin una.
M R T. Tanda Sora.
Di, yung unang sakay po natin, M R T.
Ah, unang sakay natin.
Yun ang M R T. Ito, L R T naman.
Ay, L R T.
Opo. Kaya naka-, nakasakay ka sa dalawa.
Yung dati, nasa top, ito ba yun?
Ito yun.
Ah, pinalitan lang.
Hindi, ito pa rin po yun yung dati. Ang bago, yung M R T.
M R T, oh. Hindi, ibig ko sabihin, yung dito sa top na dati, ito yung mga bago unit.
Gil Puyat. Ang susunod na istasyon ay Gil Puyat Station.
Dito na tayo, tay.
Dito.
Gil Puyat na siya ngayon, di na siya Buendia.
Dito na tayo?
Opo.
Okay. Ay, sorry. Bababa na ako.
Dito, saan yung may... Ah, dito tayo, tayo sa kabila, tay.
Nakita na iba na ang, ang ano talaga ng ano natin.
Ng Manila.
Oo, ang ibang iba na ang Maynila.
Opo.
Yung Manila.
Kaya kita mo, ganda na, di ba? Ayan guys, nandito kami ngayon sa Buendia. Gil Puyat po ang tawag dito ngayon. Dito tayo, tay.
Kaya lang, bakit yung iba, mga nagtatapon pa ng basura?
Oo. Mga loko-loko yun eh. So, ayan guys, andito na kami. Hatid na si tatay sa Lucena. May sakayan po doon. Ayan. Pasakayin natin siya. Dito tay, doon sa kabila. Nakita ko may Lucena dito.
Ano, sa jam? Jam?
An ano, Bill T V? Ayaw mo dito?
Sa jam, jam o Lilian? Para
Ah, ah, sa kabila.
sa kabila.
Opo.
Ah, okay.
Ayan, hanapin na. na. Ah. Dalahican, hindi ka?
Ha?
Dalahican.
Anong banda? Ah, P T V?
Oo.
Doon tayo na
Sa, jam tayo.
Oh, jam.
Kabila. Sa kabila yun.
Jam o T V I.
Oo. Ayan, hindi pala dito guys. Doon daw sa kabila. So, pupunta pa. Hanapin natin. Jam, jam, jam. Jam liner. Alam ko, andito yan eh. Alps.
Yes, welcome to my vlog!
Yes!
Hi, man, sir! Welcome to Jollibee!
Ah, JAC Liner man ito, tay.
Ha?
JAC Liner, hindi jam.
Jam o JAC Liner, ito yan.
Pwede. Oh, halika. Ayan. So, dito natin siya ihahatid. Pwede daw siya dito.
Hindi may basura dyan.
Ay, naku. Alam ko, asan na si tatay. Oops. Yan, hanapan natin siya dito ng masasakyan. Ayan. Lucena, tay, ito.